Hi everyone! Ayan, magandang umaga sa inyo lahat.
Ay, dali balay nila, oh, maro.
Ayan, nandito naman kami sa Wildlife. Mayroon kaming Blue Crystal Training ngayon. Uy, mag-good morning ka muna. Uy! Ayan.
Hi, good morning!
<laughs> Ayan, oh. Lami kaayo ang panahon, guys. Kaya, ligid-ligid mi karon, guys.
Ligid-ligid na pagtaron, guys.
Pero anyway, happy, enjoy. Ayan.
Guys, dako kay bilbil, guys, oh.
<laughs> Ah, ako des, oh. Lami kayo mag-TikTok, mag-TikTok.
Sama sa to.
Ayan, guys.
Grr.
Uy, ayos sa akong buhok ba? Gusto ko ito mahigpit na mahigpit yung dito. Kabalo ka yung dito?
Hindi ko kabalong dito. Dito ang hinako.
Oo.
Dito ko tanggal.
Kabalo man ka. Paras lang, ang, paras lang naman ang simula nun. Oo. Sige, mag-practice kami guys ng ano, aking partner. Mayroon kaming bagong vlog. Gagawa ko ng vlog. Dalawa kami. Magkakasama pa kami ng matagal na panahon.
No?
Matagal, matagal na panahon. Kita. Kaya magbaban man taan eh. Ayan.
Nya kay mo abroad mo ka.
Ay, pagsaba din ha.
Pero
<laughs>
alam ko ko. Ikaw man na dayon. <laughs> Hindi ko kabalo lagi.
Ang sama na, oy, diri na ka magsimula yung ganun. Oh.
Awa, ayaw, ayaw kay nana.
Hala, tanawa akong naong. Diri ka sa ulo.
Di lagi ko balo, girl. <laughs>
<laughs> Aralin mo. Charot lang. Ayan, guys.
Taas sa pud nimo oy.
Uy, hala ko ang taas ngayon. Eh, ako na nga yung pandak. Sabi ko.
<clears throat> Dali, dali ka rin.
Ayan, guys. Sira-sira na aking ano.
Oh, correct. Kabalo.
Kabalo lagi ka, ano. Ayan, guys. Tan nag-ano siya, nag-practice akong buhok. Ayan, sila ano ko, asa sila na guys.
Sa si Hani, sila asa si Milo na wala lagi.
Sila ano, na ano. Dali, ano ba? Commission ta karon ba?
Kay na ang tao na kasi na alam ni Hani. Na di ko kabalo, girl, oy, naunsa man ni oy.
Tulo na ka buhok diri. Ay, oh, okay na yan. Basta.
Nagakalandra ko.
Unsa man na, oy. <laughs> Feel ko ang akong kuto, gana ana ba?
Naglibog ang kuto. Wala lagi si Milona.
<laughs> O, diri na lang sa baba.
Wala lagi si Milona.
Ganun na lang sa baba. No? Gusto ko yung sayo, yung design ng hair mo. Gusto nga lang, pag nagaganon ako, malikot ako eh. Maano. Ayan, guys. Happy Sunday, everyone!
Ah, si Milona.
Maritza.
Nan, nang, nanto ko sa iyang, ano, pinanood ko yung gawa mo. Dahil na kaya naka-vlog ba yata ni ko.
Iskot, panood, panood. Unya, unsa man na.
Okay lang yun.
Magtalimig ko.
Oh. Hi po.
Morning.
Ma'am!
Han! Han!
Hana!
Tawag si Hana. Baka alam niya. Halika, halika.
Ay, nagulat ako na na mo ha.
Opo.
Po.
Nanoon sa di nanoon ko balo, nabuang. Lang. Ay, lagi lihok, lihok pug kaayo.
Ako yun, lagi mo kong iwato ka ba sa
<laughs> Lihok kaayo.
Ito yung real reality.
Lagot.
Reality show. Ang sabi ni sila yan, ano,
Tulog siguro na si Lola kay si Hunter. Dagko kay kanang mga paslot siguro natulog to siya kanang tuyom. Dagko kay paslot sa iyang tiil.
mahilig man gud siya magpo, ano, siguro yung mga puti, mga foreigner.
Siguro nagtiniil na tulog siguro tog sisil.
Mahilig talaga siya mag, mahilig sila sa ganun yung mga outing-outing.
Oh, mga amoy talaga. Oh. Kapoy uroy. <laughs> Pero ganahan ko ng camping-camping sa bukid. Ganyan ba, picnic, pahangin-hangin, magdaog-daog, tapos magsuba-suba.
Hmm.
Diba? No? Ano mo guys? Kailangan mo.
Uy, mayroon ako niyan.